So ito guys, ang gulo-gulo. Ano ba talaga? Tatakbo ba o hindi? <laughs> So habang hinihintay po natin itong mga huling oras bago matapos yung filing kung tatakbo ba si Rodrigo Duterte, sinabi ni Sal Panelo na hindi po totoo na si Digong ay tatakbong senador. Okay? Siya pa rin ay tatakbo bilang mayor ng Davao City at makakalaban niya si Carlo Nograles. So as of this time, habang nire-record ko ito, yun pa rin po yung balita. Ang gulo eh. Pagka-post ko kanina, doon ko nabasa, hindi pala tutuloy. O ngayon naman, tutuloy pa rin sa pagka-mayor. So talagang itong mga Duterte, napakagulo minsan. Okay, pero hindi yan ang dahilan kung ba't ako gumawa <laughs> ng video ngayon. Okay, gusto ko lang po magbigay ng reaksyon doon sa latest news, okay? Latest surprise na tatakbo bilang senador sa ating bansa. Actually, hindi siya surprise kasi sinabi naman niya talaga na gusto niyang pumasok sa politika. O, pero hindi natin sineryoso noon. Eh ngayon, mukhang sineryoso talaga. At talagang nag-file talaga. Gamit yung kanyang mga abogado at special power of attorney ay nag-file bilang senador itong si KOJC founder Apollo Quiboloy. Opo, tama po yung <laughs> naririnig nyo. Si Apollo Quiboloy. Okay, pagkatapos tayong pahirapan na hanapin siya, 'di ba? Nagbungkal-bungkal pa ng lupa doon sila <laughs> General Torre sa KOJC at ang daming gulong mga nangyari pa doon at hanggang siya ay nahuli o sumuko daw at siya po ngayon ay lilitisin sa kanyang mga kaso pagdating po sa mga reklamo ng mga ilang kababaihan na mga naabuso at yung mga iba pang reklamo sa kanya. Siya po ay tatakbo bilang senador ng Pilipinas. Okay? Alam nyo, nababasa ko naman yung mga comments ng mga DDS. Okay? Sinasabi sa akin, Mark, o yan, tatakbo kang senador. Huwag kang masyadong bumabanat sa mga Duterte, maging gitna ka. Hindi, alam nyo po, ito trabaho ko eh. Trabaho ko maging vlogger. At sa totoo lang ha, ito ha, nung nanalo yung Uniteam noon, sumuporta naman ako sa buong Uniteam dahil yan ang bilin sa amin ni Yorme Isko. Sumuporta ako kay Pangulong Bongbong Marcos, kahit kay VP Sara, sumuporta din ako sa mga proyekto niya. 'Di ba? Kaso nung naghiwalay na, nung nagkaroon na ng mga maisog-maisog na yan, 'di ba? Nung nagiging klaro na na itong kampo ng mga Duterte ay masyadong panig sa China, nung naging klaro na yung mga nangyaring mga hindi magaganda nung panahon ng PRRD administration at lalo na nung itong kay Quiboloy, nung naungkat na lahat nung mga problema na lumalabas dito kay Pastor Quiboloy, at ang masama pa dyan kung paano siya depensahan, 'di ba? Itong sila VP Sara, kaysa gawin yung trabaho, mas minsan napaprioritize pa yung pagdepensa, pagpunta sa rally at pagtulong dito kay Quiboloy.
Napakahirap, sa totoo lang. Sa totoo lang. Siguro ang gustong mangyari ng ibang DDS na mga viewers ko, lalo na kung Iskonian, ang gusto nila, sumama ako sa DDS, suportahan ko yung mga Duterte. Don't get me wrong ha, may mga magagandang nagawa din naman yung mga Duterte. Naintindihan ko, nakita ko din naman yan. Masasabi ko naman na may mga maayos din namang nagawa. Kaso, talagang ang hirap eh. Ang hirap eh. Yung sa West Philippine Sea, di ba? Sa issue na yun, o, taliwas sa pananaw ng kampo ng mga Duterte. Pagdating dito kay Pastor Quiboloy, di ba? Lahat ng mga issue na lumalabas ngayon, nakita ko yung mga kasamahan kong vlogger, o si Banat By, sabihin natin si Banat By, di ba? Kanina nakita kami. O pinagtatawanan niya yung tatakbo kong senador. Pinagtatawanan niya na Mark, anong gagawin mo doon? Anong ano mo doon? Di ba? O at the same ano, eh i-build up naman si Quiboloy. Ang hirap eh. Hindi ko, it is something na hindi ko talaga kayang gawin eh. Kaya pasensya na kung hindi ako makapanig doon sa kampo nila Quiboloy. O ito tanong ngayon dyan. Ito ngayon ang mabigat dyan. Actually, malaking problema ito para sa kampo ng mga Duterte, yung pagtakbo ni Quiboloy. Isasama ba nila si Quiboloy sa kanilang senatorial slate? Tapos, kung kukuha ka ng mga independent candidates, okay? Kukuha ka ng mga guest candidates, kasi pwede mong kunin si Willie Ong, pwede mong kunin si Bosita, pwede mong kunin si, marami kang pwedeng kunin, si Chavit Singson, pwede mong kunin si Ariel Querubin, pwede mong kunin si Gringo Honasan. Ang dami kang pwedeng kunin na independent candidates para bumuo ng iyong senatorial slate. Di ba? Marami, marami. Si Wilbert Lee, pwede mong kunin. Basta independent, basta hindi kasama sa Bagong Pilipinas. Kaso, makakasama ka sa slate na yon, sa slate na nandoon si Quiboloy. Di ba? Parang ang hirap talagang, ewan ko ah. Siya bagay, guest candidate naman. O, maintindihan ko naman yon kung guest candidate naman, kung di naman. Pero di ba, isipin mo, sa rally ng Maisug, syempre kasi pag kasama ka sa isang slate, di ba? I-endorse mo din yung mga kasama mo doon sa slate kasi nga isang ticket kayo. Di ba? Isang ticket kayo, kumbaga nagsusuportahan kayo. Tapos ibig sabihin pag sumama ka sa grupo nitong PDP, pag sumama ka sa grupo nitong Maisug, ibig sabihin kailangan mo ding suportahan yung pagtakbong senador ni Quiboloy. Actually, problema to para sa kampo ng mga Duterte. Parang hindi nakatulong unless didistansya sila. Di ba? Magagawa ba nila yon? O, so, yun ang problema eh. Yun ang problema. Eh, inaasar ako, tumakbo akong senador. Di ba? Eh ako naman, nagsinumubok lang naman ako. Alam ko naman, konti lang nakakilala sa akin. Di ba? O sabihin, Mark, wala kang karapatang tumakbo, ganyan-ganyan. O, pero makikita mo, susuportahan Phillip Salvador. Susuportahan Apollo Quiboloy.
Yun lang naman yung sa akin. So, sa akin, talagang magulo politika sa Pilipinas. Abangan natin, may ilang oras pa. Makikita natin kung sino pa yung mga lalabas dyan. So, sa ngayon, si Duterte pa rin, Digong pa rin, laban kila Carlo, si Pulong, laban kay Migs. So, see you po sa next video po natin. Stay safe parati, guys. Ang gulo talaga ng politika sa Pilipinas. So, ang dami ko ng kalaban sa senatorial. Sasama pa tong si Pastor Quiboloy. Mukhang zero votes ako talaga sa KOJC. Baka magba-block voting lang yan kay Quiboloy. Bye-bye, guys.